Balot po ba yan? May asin po kaya? Pabili nga po isang kilong asin. Magluluto kami, wala kaming asin eh.
What?
Gano'n mo kadami asin niyo dyan?
Garapon. Pampot.
Eh, mag, ala akong asin eh, magluluto kami ng papaya eh. Asin sana eh.
Ano ka na?
Ay, ay, dash po yung asin niya.
Oh.
Ito lang po. Madami bang asin, Bok? Kailangan. Magluluto ng papaya eh, alang asin eh. Eh, may asin pala si Manong.
Sana all.
Pwede po bang asin lang bibilhin?
Eh, eh, bibigay na lang yan.
Bibigyan niyo na po.
Eh, huwag mo.
Eh, ka kabait niyo naman po. Kahit po mga konti lang po, magluluto kami ng gulay, alang asin eh.
<laughs>
Salamat po ah. Bok, ito na. Bok! Bigay lang po talaga to, boss.
Oh,
Oh my God! Hindi, joke lang ho. Bibili kami talaga lahat ito.
ah,
<laughs> Balot.
two hundred.
Ano yung nahanap ba yan, tay?
Ah, tagal-tagal na rin ang um, siguro mga mga sampo.
Sampung taon na? Tagal na po, ano?
Libre ko lang sa balot.
Akala niyo po ba asin lang talaga bibili ka? <laughs>
Oo.
Pasensya na po kayo, ano?
Nag-vlog kasi.
Ba dito, tay?
Hindi. Taga Santos sa Talba.
Hmm. Pwede yung panluto to, ano? Kaya.